Magandang umaga po. Magandang umaga. Magandang araw. At sana maganda rin benta po. Nandito naman po kami sa beach. Sana marami ng tao para makapagbenta naman kami. Medyo yung dagat to, medyo nagkakaalon no. Mamaya po mga kabatots, makikita po nyo kasi medyo madilim pa. Magliliwanag pa lang po dito. Maghihintay lang po tayo ng baba ng mga guests para makapag-alok po ng mga paninda po namin. Hintay tayo. Ma'am, kasi bihira po mahuli ito, ma'am.
300.
Dito, ma'am. Mga kabatots, may titingin po ng isda ko. Sila, ma'am.
Yan,
320 po. Sir, stop po, sir. Stop, sit.
Dito kuya, dito tayo.
Apo. Mga kabatots, dito po tayo. Sunod po tayo, ma'am.
Dapat din sa inyo dagat.
Ano, sa kanila po kasi tayo po lang po ako. Kapo ako sa kabila.
Pa, pa, pa! Ang salmon daw, pwede ba to?
Salmon, ano ibig sabihin ay pwede silang sigang, ihaw, pilaw, lahat po ng luto. Pwede rin po sa bata.
Wala nang bawas?
Taga 350. Ito nga po, taga 350 rin po, bibigyan ko 320. Hanggang wala po ngayon nakalaw. Malakas kagabi, malakas po.
350 daw.
Ma'am, salmon po.
Salmon. Salmon.
Salmon, sa pusit. Ma'am, ito po magandang klase, pwede po sa bata ito, hindi po matinik. Hanggang malasa po yan, ma'am, kahit anong luto. Salmon po.
Salmon daw.
Salmon po, sa pusit.
Salmon?
Tatlong piraso lang po, sir.
Magkano isa niyan?
Mga isang kilo.
Tigilin po natin, sir, conforme po sa bigat. Kasi may 350 po.
Magkano ang kilo?
Ito po, 320 po.
Ang mahal naman.
Sir, di po taga mura-mura na po yan, sir. Sa iba po, taas po yan, 400.
Hindi naman sa yung isda niya. Ang mo.
Sige, ano, bigyan ko na yung parehas po ng taga 320. Para magkabilihan lang po tayo. Para naman po hindi po ako talo sa...
300.
Ha?
300.
Pagayan po talaga, talo po, sir. Malaman po yan.
Hindi na lang itira mo. Siyempre, alam niyo yung mga klase dahil nasa dagat.
Oo.
Kaya wala tayong makukuha ng dito sa iba yung pamalakad sa ibang bansa.
<laughs>
Ha?
Oo.
Paano?
Ay, meron po okay lang, sir.
Lalagyan mo na siya ng, lalagyan mo siya ng ganyan?
Hindi po, ay po, iba po yan.
Ay.
Hindi 300, 300 yun, 300 yun.
Sige, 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 sige. Sige, pagbibigyan ko lang po kayo. Para makabenta malaman po ako sa inyo.
Tingnan natin. Baka may isang kilo na yan, ha?
Titingnan po natin, ma'am. Ito, baka sakali po nasa gitna. Kasi medyo malaki po siya eh.
Pag nakakita ka ng maliit, sir, hindi mo masarap.
Ayun po dito, ma'am. Ma'am, alin po dito.
Sige, kaya paano?
Tapos sa gitna po.
Oo.
Okay.
Dalawa mga pagbabaan, mabibigyan mo.
Bibili mo siya.
Sige rin po.
Ano yung bibili mo? Ba? Kakres na yan.
Akala po daw. Eh, meron po kayo dalawa ito. Meron po akong kiluha na sa Bernabis ko yung malaki. Kaya wala po akong takot ito kasi talaga nagtitinda po kayo sa amin.
Ayos yung kiluhan mo ah.
Ah, sir, uno-uno po, sir. Una lang po mag-uno-uno kasi uno-uno lang po.
Uno na yan.
Uno-uno po. So, bali, 330 po, sir. Sir, sa opposite po.
Nasa 200 din, 2 kilo na sana tayo.
300 na yan, isang piraso.
330. Isang kilo ng guhit po, sir. Eh. Parang tagang guhit, sir. Ma'am, mahalaga po sa amin, sir, kapag may isang guhit po. 300 po, ma'am. 300 lang po. Igagaya ko lang po sa amin na kayo. Kasi, ano po, ma'am, bigay ko po talaga 350. Talagang ini-request sila mga umabot po sa
Ba, binibidyoan ako ah.
Ah, ano po? Vlogger po. Ah,
Vlogger na.
Ma'am, dali. Sabi mo sa
isang kilo pa. Okay, ma'am.
Bibingka.
Ha? Huwag na. Ano lang.
Okay, ma'am. Isang kilo pa.
Saan? Masarap ng sabaw.
Oo, masarap.
Kayo po.
Ngayon lang ba yan? Ngayon lang?
Ngayon po. Ngayon lang po. Okay, sir. Kita po po. Ah, sobra po po. Ma'am, wala mo na po tutubuin.
Pa.
Kawawa naman po kami, may malayo pa po pinanggalingan. Yan.
Ayan.
Ah, wala pong, ano, talagang pera malam po talaga kayo, ma'am.
Kuha ka na.
Ah, ma'am, dali na po rin. Okay. Ah, salamat.
Eh, babariyan mo kay ate, kay Tita L. Diyan. Kaya regalo po dito.
Ah, isda, pusit!
Kano isda mo?
Kahit, 300 na lang din po. Papalit.
300 ang isa?
Ang kilo po, ma'am. Paparesa po kayo sa kasi talagang bigay po talaga 350.
Oo.
Ay, ayan, 2 kilo na yan. Ilan yung kilo?
Titingnan ko po, ma'am. Kikiloin ko po.
Bunso, wait lang.
Mahal kasi yung kilo.
Mga kalahati ang isa.
Hindi, mahigit po. Nasa ano talaga po, mahigit po ulit sa kilo. Hindi, kulang-kulang isang kilo po. Masarap po sabi.
Bibig nga.
Ano bang isda yan?
Salmon po, ma'am. Pangsigang, pang-ihaw, lahat po ng luto. Ay, 2 kilo pala.
2 kilo, oh, 2 kilo at 2 guhit, isang guhit, isang guhit lang.
Isang guhit lang po.
O de 300, 325.
Kaya, 300. 300. Bali, ano po? 650 po, ma'am.
5 piso lang. <laughs> Ayaw pa ako.
Ah, sige, wala problema.
Ayun lang daw.
Tapos po, ma'am, ito po ay isang kilo po, ano po. So, bali, 925.
Kilo eh. Ano. Ayan.
Lahat po, kasama po ito.
Magkano ba isang kilo?
300 po.
300, 625. 600 na lang kasi para wala na ano, 6, 900.
Ah, sige po, sige po. Ma'am, salamat po.
Okay na nga. Ma'am, bili na ka ng ganito. Saka na ma'am.
Thank you po. Ah, mga kabatots, nagbayad na po siya. Nakabenta po ako. Ubos po yung isda ko ngayon. Pero meron pa po kami doon sa boundary, sa Bernabis. Babalikan po namin mamaya. Ah, hinihintay ko lang po yung bayad ng bumili po ng isda.
Kaya pati.
Sir, ano ba? 250. Ah, ba? Ma'am, wala po talaga akong barya, ma'am.
Bigyan Gana.
Ay, di ba? 125 pala pagka walang barya. May bayad na po tayo niya.
Magkano yan?
Ito, oh, sabi ko bigay na lang na ano eh, yung natira eh.
Magkano ba kuya?
100 na lang eh.
300 na po, ma'am. 300.
Ay, mahal naman.
Ma'am, talaga mura na po yun, ma'am.
Sa iyo, magkano 100?
Yung nandun sa akin.
Hindi, magkano tinatawaran?
300 po yun, ma'am.
Ah, bibingka. 250 na nga eh. 100 na nga lang lahat eh.
Hindi, ma'am. Ma'am, ma'am, nabilan po ninyo ako.
200 na lang.
Wala na po ako tutubuin.
May isang kilo pa ba yan?
Ay, labas po yun, ma'am. Sige. Baka ma'am talaga.
Ano?
200 na lang. Kahapon 200 lang eh.
Ay, ma'am, hindi.
200 na lang, kuya.
Ma'am, ngayon po talaga mahal po ngayon.
50.
Wala po talaga mabili.
Walang mabili, kuya.
Ay, wala mabili.
Walang buwan.
Walang mahuli.
Walang buwan.
Malakas. Malakas po.
Malakas ang.
Ano, sa ngin sa lahat, malakas po yun. Kaya di lang mahuli.
Ay, ganun ba? Ano yan to?
Ma'am, bibingka rin.
Ano? Eh, wag mo na ibaba.
Nasa ko ano ito na
Bibingkang kanin?
Ma'am, may isang ilaw po ito, ma'am.
Bagong luto na.
Hindi, okay lang. Eh, bibili rin pa ako.
Bibingka po. Tingnan niyo, ma.
Wala na?
Tingnan niyo, ma. Para...
Ma'am, marami pa po akong pusit sa isda. Bago po niyo mag-uwi.
300 daw. Kasi?
Oo, 250 yung ano, salmon.
Ma'am, uno, 4 po, ma'am.
O, magkano yan?
Isang kilo na palagay ko.
Eh, ano?
3, 6, 9. Bale 4, 20 pa po, ma'am. 20.
O, ayan daw. Bali po, 420 pa.
Ayoko, kuya. Mahal eh.
Okay po.
420 na, eh, 420, ba't 420?
Ano problema?
May 100 pa ako sa'yo.
Ah nga po, di babawas po
3.
Alin ang 420 mo?
tayo ng ano.
Lahat daw.
Di ma'am, ano po, ang sukli niyo sa akin, ma'am, di bale ano po, 3, ano, 930 po.
900 lang nakuha ko sa'yo. Sabi mo na yung ano na lang.
Ano po? Ah, sige, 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 ma'am. May sanda pa po kayo sa ma'am. Ah, sige po.
Ngayon.
Oh.
Ah, pasukuan lang po. Ah, bago lang po kasi.
Vlogger ka, kuya?
Na?
Vlogger ka pala, kuya. Bigay mo lang sa amin.
Ma'am,
Ang mahal-mahal.
Yung dalawa oh, si
ma'am talagang,
1.3 lang sa'yo.
Johan.
ano po ito po talaga ma'am, paglalako lang po. Kaya nagsubok lang po mag-vlog, baka sakali pong makapromote.
Oh, I see.
Sana nga po, kumlik po yung pag-ano ko po.
Oh, God bless you and luck.
Bale, salamat po.
Pero, mahal.
Ano,
Magkano?
bale, 320 po ma'am.
20.
Na lang.
3 na lang.
Ah, sige, sige.
Oh, 3 daw. Oh, 3.
Para magkasundo po tayo.
Humingi ka pa 3 doon.
Ma'am, dala niyo din naman ako. Bibingka.
Ay, mga kabatos, ubos na po yung paninda.
Ay,
Wala na, kinuha na yung live lang, ma'am.
sarap po.
Kay Daddy.
Thank you, thank you. Sabi mo, thank you, Lord.
Yan eh.
Thank you, Lord.
Sa
<laughs>
Tingin ka sa camera.
inyo, bumili na ako dun eh. Ayan.
Lord, thank you. Oh. <laughs>
Ano?
Sir, suporta, sir. Rolando Ignacio Official.
Ayun. <laughs>
Nabili mo ba to?
Ay, bumili na nga ako doon. Tapos hindi, ito tinawaran ko na nga para makuha ng lahat.
Hindi ito. Kuya, wala akong pera. Ito na lang natitira sa akin. Balik ka.
Wala po, ma'am. Ay, kukuha po ko kayo, ma'am. Gusto mo pa po nila.
Hindi, ayoko mahal. Taong palengke.
Ah, sige.
<laughs>
<laughs>
Vlogger ah.
Kasi mahal, ayaw mo kasi ano eh.
Ma'am,
Hindi kita ko sa
Aba,
talagang
vlogger.
kahapon 200 eh, no? Yung nag-aalok.
siguro yan, ano,
O, Maria.
Alam mo, ikaw yun eh.
papa.
Kamukha mo eh.
Huwag mo ko isama sa picture mo.
Magkano lang sukli?
Hindi, papasok din makita eh.
Ako, wala pa.
Magkano makita?
Ma'am, wala pa talaga, ma'am, oh.
Makita, babata. Oo, eh, di pa utang mo saan?
Wala pa po kami pera.
Balikan mo bukas.
<laughs> Kaya baka may barya si ma'am, si ate.
Ay, wala nga buhay naman ano.
Ay, kaya naman mo ko. Te, magkano yan, te?
Bibigay ko na sa akin 250.
<gasps> Napakamahal naman.
What?
Ate, sarado mo.
Ari 300 na eh. Buhay naman lang.
Ay, ala, ay ako'y taga rin nila ang.
<laughs> Ay, Batanggenyo rin pala.
Dinay, sa tabing aray, kamura ng malagkit dinay.
<laughs>
Ay, nako.
Ay, naka, mahal. <laughs> Buhay naman lang, ma.
Siya, ay,
Ma'am, talagang wala po talagang.
paano yan?
Ma, buhay naman lang. Walang buhay naman.
Ayun lang po talaga ang barya ko, yung...
150.
Ay, hindi po. <laughs>
Hindi, ate, hindi.
Puhunan namin din yung
Wala ko yung barya talaga.
Ma, magbibigay naman ako 200. Talaga ako may ay, hindi ho, 180 ang
150, ate.
Ano?
aming puhunan. 180 ang aming puhunan. 220.
Ah, mga kapatid, bibigyan na po.
300, bigay ko sa inyo.
Suklihan ko na lang, oh, suklihan. Ate, papato.
Para ako makapagbuhay naman.
Ate, maganda akong buhay naman. Pag ibinigay mo sa tawad ko,
Sakay ko nga sa kabayo.
Ay,
ubus yan.
Ma'am, salamat po.
kung inyo lang ay puhunan man lamang.
Yeah.
Ibinigay ko sa inyo, 180 ang puhunan namin.
Di ay...
Saka ko nakuha.
Ayun oh, bakante yung puti oh.
Ay, di.
Boss, isda, boss, isda!
Ano?
Tagariyan nga lang ako, te. Oh, dito sa may bukana. Ito sa bukana.
Oo, kahit pa ho kayo kumuha.
Ako na lang sasakay.
Talagang 180 ho ang puhunan namin.
Dalawa kayo?
20 ang aming
Pwede yan.
Bigat to, baka lumuhod yung kabayo.
Tara. Ah, okay.
<laughs>
Ay, nga pala,
Oo, baka tangayin mo.
Oo, bilhin niyo naman ako isa.
baka madala pa yung pusit. Eh.
Buhay naman lang.
Oh, patingin. Ayoko yan.
Ari ang pera tingnan ko.
Eh,
Ah, isda, isda!
tingnan mo to.
Ate, okay naman natin ito, ha?
Antay ha, sandali lang, maputihan lang lang.
Sige, sige.
Sabi nila sa
Ah, sige, no problem.
Aho.
Yan, mga kaputot, babalik ulit tayo sa Berna Beach para kumuha ulit ng paninda po namin.
Yan, tama ay, kapal na ba?
Ay, napakiyaw po dito lahat ng
Ayan,
Aho.
isda tsaka pusit ko.
Tama. Dito pala sa La Miranda, ubos na po.
<laughs>
Aho.
pakain mo.
Sabi mo eh.
Ay, naman, ubos, ben.
Aho. Sabi ko tita dahil kukulang pa yung pusit. Anak ko ito.
Kuya, salamat ha.
Okay.
Aho. Papalagay ko sana eh.
Yan, tara. Ha?
Hi, girl.
Ulit tayo paninda.
Ito yung bibili kay Kuya, mahal.
Sa akin ate, apat.
Ah, mga kaputos, may titingin po ng isda ko.
350 po.
Si sir.
350 po.
Ay, sir, 350 po.
Kanina 300 lang din pala.
350 po talaga. Ay, ubos nga po yan, oh. Puro 350 yung bigay namin.
Yan na nga lang po, minsan pa lang na apat.
Ay, tara po, sir. Ito, sir, baka bilhin ni sir to.
Isa na ito, magkano?
Dito na.
Ayan lang.
Anim na po.
Ayan. Ayaw, pitong guhit po yan, sir.
Itong guhit. Isa, malaki po.
Salmon po, salmon.
Salmon po, salmon.
Magkano kilo niyan? Tingin nga po yung tatlo.
350. Alay, aray po tatlong aray.
Sir, kunin na po yung lahat. Para wala na po kami yung paninda. Nang makauwi po kayo maaga.
Si Sir, eh, baka napapagod po.
Ay, kunin, sir.
Paano po
Sir, para...
Magkano sa
Ah, 350.
350. O, 3 kilo na lang, te. Tres dos yan. Tres dos.
1,000 na yan.
Ah,
3 kilo.
sige, 3 kilo.
Oo. Tres dos nga.
1.50.
3 kilo.
1,000 na lang yan.
Te, okay tayo po natin.
Opo. May labis na si
1.50 nga.
1.50 po.
sir.
Ah, sige po.
Dalawang guhit.
3 times 3, 2.
1.50 nga. 50 na nga.
Okay. Tama ba? 1,050 po, sir. Tama po kayo.
O, di 1,000 na nga lang.
1,000.
Ay, 1,000 raw, sabi ni sir.
O, sige.
Okay, wala problema, sir.
Magkano po, sir?
May pusit po, ganun din po, sir.
350 po.
Ganun din po, sir.
Maganda po.
Dapat may tawad naman.
O, sir, hanggang 330. Para naman makadiscount kayo, hanggang 330 po.
O, are, o, wala na, are. Tigis na.
Ito, meron pa po dito, sir, oh.
Tigis na, are.
Yan, kita mo yan.
Tubig.
Ah, mga kabatos, maraming pinili, sir. Parang maaga kami makakaubos.
Ilang, ay, sorry. Hinawi mo na yun.
Alin?
Hinawi mo na isang puti.
Asan ba? Sobrang pa, buhay pa, no?
Wala pang 2 kilo.
Dapat 300, marami naman eh.
Ate, sir, pinagtabahan niyo kami.
Hihilingan ko na lang kay sir.
Talagang wala naman po kami tutubuin.
O, sir, 2 kilo. O, yun, lapit pa. Dos one fourth na.
Ay, ay. Sir, ilang kilo po ba, sir?
Dos one fourth na rin.
Sir,
300 na lang para 3 kilo.
Ito 2 kilo rin.
sir, bibigyan ko lang kayo ulit ng discount, sir. Ah.
O, alis yun, may lapis.
Ilan? Eh, 3 kilo raw eh.
Eh, sana nga, ano nga, puno. Akin ang plastic.
Ah, puno. Okay.
Bago natin uli lagyan.
Oh, kaya. Lagay mo na ito.
Bato ko. Magsalita na.
Okay.
Isang
Kilo pa.
Magsalita ka, tol.
Ma'am, isa pa. Ah, pusit po, ma'am. May pusit pa po kami. Pusit na lang po, natitira.
Kano sa pusit?
Ah, ito po, tatay namin, nagtitinda, nakaubos na oh.
Kano sa pusit?
350 po, ma'am. 350.
Dami isda.
Ano isda yan?
White salmon.
Almond po.
Kaya ba, hindi na, bili na isda niya.
Merong yellow pin.
Yan.
Tubig.
O, yun.
Yellow pin o black?
Ito pa nga.
Ah, dito.
Yellow pin po. Tingnan niyo po.
Ilan magkano to? 320. Ma'am, 320 po.
3 kilo yan.
Magkano?
Sir.
300 na lang.
Ay, wala po ito. Sir, murang-mura talaga 350 talaga bigay namin.
70 na lang.
350 kilo?
Ang bali, ano po ito, sir? 3 kilo, di bali, 960 po. 960 plus 1,000, 960, 1,000, ano, 960 na.
Ah, 1,000. 1960, 1960.
1960 po. Plus cooler po. Tukali po, sir, ang cooler. 1960 plus 200.
21.
1960.
2160.
2160 po, sir.
O, dito ka na lang.
Ah, sir, may discount na po kayo sa sir. Parang di naman po, sir, nabili ang cooler ko, sir.
Sir, baka ko na pesta mo, sir.
Aray po na.
Ah, sir. Ay, ayan na.
Yellow, wala, kuya.
Ayun, lahat lang po kayo.
Kaya may free yellow na yan.
Ah, lagyan mo na yellow, saglit.
Sir, bigyan mo kami isda.
Ah,
Ibabaw na lang.
Pagka yellow pin,
Bigyan mo lang ako, sir, kahit kay ano, 300.
300.
Okay.
Ha?
300 na lang.
Hindi mo
Sige
Ah, sige, sir, sir, sir. Ayusin lang namin, sir. Ayusin lang po namin.
Yellow pin ko ba yan? Yellow pin dyan, sir. Hindi eh. Oh, sir. Yellow pin.
Padungaw pa lang yung yelo ah.
Hindi, gawa ng...
Ibabaw.
Ay, lagyan natin yung sa ibabaw.
Ano yan?
100. Bawas, ah.
270.
Anin mo, ganyan.
Sir, 270 lang yan. 270.
Yan. Ay, lalagay dito. Ilalim, ilalim.
Pinuno mo na agad eh.
Hindi ko na pusit eh.
Dinadala mo daw yung sa BRS.
Ha?
Naghanap niya sabi pag wala ko BRS.
May pusit ka pa ba tinda?
Sige, sige. Oh, meron pa, meron pa.
Dala niyo ako sa BRS. May mo yung maganda.
Yan, mga kapatot. Ay, naubos na po yung isda.
Bigyan ko sila pa.
Eh, konting pusita lang po.
Lager pala ha.
Hindi lang po namin mga kapatid mga pambayad.
Ah.
Ah, sir. Sa kanya lang po yung bigay yung bayad.
Eh, malagay kamot sa ulo.
Ah, tara. Ah, huwag mo na plastic. Ito, nasa lang plastic na yun.
Pasalubong na natin sir eh.
Okay.
Yun na. Eh, pasalubong na namin kayo kanina, hindi pa bumili.
Ay, 2160.
2-1.
Wala na sa styro. Ay, ito.
Hindi na ibibili namin kay 5
Libreng styro.
Ayun, ba?
Hindi, ganun pupunta.
Ito na.
Hindi, hindi pa ako ito, eh.
Nasa lubong na namin yan.
Magkano ba na yun?
2160. Ah, 2160.
160 nga inyo.
Eh, lati mo na yan.
Ayun yung kanila.
Ang amin ay 270. Ah, pagawa ko na kay ma'am ng
Ayun.
Ay, arin mo pagtalo.
engagement na ano, 970.
Bantay mo ka na.
Tara, tara.
Ano ba?
Ay, Mel, ikaw lang kukuha ng bayad doon na.
Saan ba?
Doon kay sir, oh, yun, oh, naglalakad.
Saan pupunta?
Ba ito, nandito na yun, oh, naglalakad. Sumama ka.
Hindi mo man lang
Ay, magkano
Tara.
sinabi.
niya?
Samahan nyo.
Magkano niya?
2160.
Sir.
Sibuyas.
350 po ang kilo. Ah, mga kapatot. May natingin po ng pusit ko. Ah, climb shell.
Ito, naka-vlog ko pala tayo dito.
Vlogger po, sir. Vlogger.
Vlogger ho kayo. Kapit tayo, bawal tayong vlog.
Sir, binablogger po namin paninda namin.
Magkano? 350?
Mura pa yun, ma'am.
Wala na akong tawad niya.
Ma'am, sir, bigyan ko po kayo. Isip ko na po paninda ko.
Ilang piraso yung 350?
Ay, isang kilo po siya.
Ah.
Meron po akong kiluan. Okay po. Hindi, isa ako, ma'am.
Bawal magkaya niya kasi naka-vlog sila.
Pupunta po, ma'am. Ma'am, suporta lang po. Rolando Ignacio Official.
Ha?
Rolando Ignacio Official po. Mama, kahit isang kilo, ma'am. Isang kilo.
Sana namin isda eh.
Ay, wala na po, ma'am. Sir, wala na po.
Wala nang isda?
Wala na isda. Okay, bigyan ko yung 320. Para may makatawad kayo.
300.
O, sige, sige, para okay.
Ilang piraso yun?
20 po. Wala po akong 50.
Wala na yan. Pwede rin iyaw.
Okay, 300 lang po.
Iyaw lang kasi gusto ko eh.
Oo, pwede ilaw. 150 ng kilo, 150.
Uy, hindi nga. Pwede iyaw yan.
Oo, pwede.
Iya, pa yun.
Basta iyo yan.
Really?
Oo. 150 lang.
Ito, sir, isang kilo po.
Ilang piraso?
Marami na yun, marami.
Ay, gusto mo yan? Iyaw.
Masarap yan, iyaw.
Ate.
Pero kayo kuya ah.
Masarap yan.
Sir, isang kilo po.
May 300 po, sir.
Kasi dalawa lang kami kakain, baka hindi namin maubos.
Oo. Yung malaki na pala ko ninyo.
Hindi malaki. Laki pa kalaki, sir.
Sige, isang kilo yan.
Hindi, kikilo po. Pipili po kayo ng ano na.
Dalawang malaki yan. Yan mo na. Ang mahal naman, kuya.
Kaya lagi 300 po, sir.
Wala na kami, di na kami makakauwi niyan, kuya.
<laughs>
Ano ka ba? Ano bibili mo puset?
Oo.
Makakain pa tayo sa daan?
Ano man?
Pauwi natin. Sa inyo, take out, no? Tama ba?
Oh, take out.
Sir, oh, walang kwento, dagdagan na natin para isang kilo. Ano?
Yan, pwede na yan. Anong magkano yan?
Ano ba, eh, bawas po tayo, 300, bawas po tayo, bali 240 po, 240.
Isang hiwa lang, love. Isang hiwa na lang, love.
Okay.
Hindi kayo maubos, love.
Hindi na. Ana, suporta ka, oh.
Ano ba yun, love?
240.
Vlogger. <laughs>
Hindi natin maubos yan, love. Oo.
Kaya, ilan?
Magkano?
Langguit.
150 daw. 150 saka 240.
Ito, pag di naubos yan.
Look, maubos yan.
Kung sasakit lang yan, sakit at iyaw yan.
Saglit lang naman ako. Masarap po yan, ma'am.
150 na yan, kuya.
Ah, dagdag ng langguit.
Opo,
150 na lang, wala na bang tao?
Di ba pwedeng 100?
Nagdagdag na daw ng guwit yun, dagdagan ko lang eh. Para,
Eh, wag na lang. Wala pa na. Stop. Bawasan mo ng kilo.
Hindi okay.
okay lang yan. Kayo na ilaw, kung lang yung buka.
Ikaw, ano mo?
ay, bali, magkano?
Ang mahal naman.
440 yaw. 440 saka 150.
Dalawa, ako, dami na ito.
Magkano? 2,
400.
Nako, marami ako.
240.
990.
Kung marami na sana kayo.
Ano, ano yun?
Magkano ba yung ano mo?
1,
240 lang.
5, 6, 6, 10.
Balik 390, 390.
6, 10 sukli.
Tanggal.
Sure kayo na pwedeng iyaw to, kuya?
Pwede ba, pwede ba?
Ako na, kikilaw pa eh.
200 din 100.
Oh, meron yata, meron yata. Pwede ba? Kaya, wala bang problema, sir. Wala po sampo.
Suporta naman eh.
Okay, salamat ah.
Ibigay mo na lang. Diba 140 lang?
450 po.
150? Dapat
Ilang na?
Yan na.
binigay lang ng 150.
Ah.
Hindi, dapat 140. Diba? Bigay sa puno.
240.
Kaya, wala akong bibili pa
Ah, sir, maraming salamat po.
Di pa, nasama.
Ito ka, ano ito?
Ano yung lalabas sa YouTube?
Wala. Oh, sa YouTube. Ah, sir, ano po? Rolando Ignacio Official.
Rolando Ignacio.
Makikita po niyo ako doon, makikita rin po kayo doon.
Rolando Ignacio?
Official po. Salamat po. Pasok to, sir.
Yeah.
Okay.
Ma'am.
Ah, mga patos, may titingin po ng pusit ko. Sa clam shell.
Good morning po.
Ah, pusit, pusit!
Kumuha ka ng isang sako maliit, tsaka ng ano, ng dasupan.
Ah, ma'am.
Tayo ng Japan, ma'am. O, alam mo na. Ayaw nila. Ayaw ba?
Ah, sige, bigay ko sa inyo.
Kanina 300. Ngayon, binibigay mo na ng...
Ay, bigay, para makawin lang po ako.
Sige, 200. Bigyan mo kami ng...
Ah, mga kabatot, subos na po yung pusit.
Tama natin ba dyan?
Ah, hindi po, sir.
Ay, wala ko. Tama natin ba eh.
Saan natin ang gagawin yan? Ano yung kikilo yan?
Hindi, tumigil tayo na sir. Binigay ko talaga 200 sa inyo. So, tinawad na po yung 200. Bibigyan ko sa inyo ng ito lahat ng pusit. Ah, sir, maraming salamat po.
Maraming salamat, mga kababayan.
Suporta lang, mga kabatot. Suporta lang po. Rolando Ignacio Official. Ah, thank you.
Ano yan? Pwede bang makakuha ng isa?
Mga kabatot, ubos na po yung paninda. Ah, pwede na po tayong umuwi. Pahinga naman, pahinga. Tara. Ah, mga kabatot, at wala na po kaming isda, tapos na po. Ah, uuwi na po kami. Yung cooler kong isa, nabenta ko po sa customer. Yung mga cooler ko pong ito pong cooler, mga kabatot, ay heramin muna mga tropa. At siya nga pala, kasama ko nga pala si...
Kate Winslet Official, yo, pakisuportahan po natin ang kanyang YouTube channel at tulad po ng pagsuporta niyo po sa akin. Yo, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat din po. Mga kapatid, maraming salamat po. Ah, siya, kami papahinga na po. <laughs> Wala na po kami paninda. Baka bukas, bumalik po kami dito bukas. Pero yung alon po, lumalaki. Medyo lumalaki po ng konting alon. Pero baka sana bukas mawala.
Lang kayo, abang.
Kasi kahapon, malaki-laki na eh. Ah, tara, tara. Ay, kunin ko ano, yung
Si Michael ang malakas.
Kay Kuya Michael ka sumama.
timbangan.
Kuya Michael talaga ang malakas, hindi si Michelle.
O, ayan ah.
Si Kuya Michael ang malakas.
Sige, sige, sige. Ah, ano kami? Okay, ano kami? Ah, thank you. Ay, yung cooler ko, baka... Hoy!
Hindi naman ikaw
Hoy! Sino mamahala ng cooler ko?
Kaya, akin yung maliit, akin maliit.
Ha? Ah, sige. Sino mamahala ng... Hoy, sino mamahala ng cooler ko? Ikaw, okay. Soli na lang niya, ha? Tara. Ay, salamat, Kit. Tara. Yan. Okay na. Mapagpahinga kami ngayon maaga-aga. Ay, dumami ako kasi yung tao. Yan, o. Hanggang dulo, sa dulo. Hanggang dulo, marami rin ako sa dulo. Kaya medyo napaaga kami ng ubos. Napaswerte.
Kanina pala yung inano ka.
Ah, what's up mga kalapatots? Kami po ay uwi na. Nakaubos na po kami ng paninda. Tara.
Yung isa. Ang dami pa sinasabi.
Mga Kabatots, hanggang dito na lang po. Sana po ay wag po kayo manawang manood po sa akin. Sana po ay suportahan po ninyo ako. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.